Babalutin na natin mga master. Okay, ito ang ating pambalot, heat shrink tube. So naubusan ako yung tamang sukat lang dito na pambalot mga master. So ito medyo maluwag ito. So gagawa na lang natin ng paraan para magkasya dito. So ayan, hatiin natin, pagdalawahin natin para magkasya sa dalawa. Pagkatapos mga master, ayan, ipasok na natin yung battery. Tapos kumuha tayo ng panginit dito mga master, yung hot air gun. Ayan, three hundred watts po ito mga master. Okay, sukatin muna natin para pumasok yung wire sa gitna. Ayan, gupitan lang natin ng konti. Ayan, butasan natin. Pagkatapos kalasin muna natin ito mga master ng dahan-dahan. Kailangan mag-ingat para hindi magdikit yung positive at negative. Tapos ipasok natin, ganun lang ang diskarte mga master. Tapos ganun rin itong wire na kabila. Ayan. Tapos ipasok na natin yung kanyang balot. Ayan. Tapos saka na tayo mag-umpisang initin. Okay, tapos na tayo mga master. Konting ayos na lang. Ayan, tapos na. At syempre lagyan natin ng sticker para may remembrance naman yung may-ari sa atin. Ayan, ganun din tong isa, lagyan natin mga master. So ayan, tapos na tayo mga master. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. So ito ngayon ay six volts six C H para sa dalawang mini D C fan. Ayan, taga Mindanao po yung may-ari nito, nag-order sa akin mga master. So napakasulit na ng kanyang battery, matagal na itong malubat. So paano mga master, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Kung may natutunan man kayo sa video ito, paki-like and share naman.